Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ang nakakatawang video nina Carlos Yulo at kanyang kasintahan na ginawa nila matapos nito manalo ng ginto sa men's floor exercise ng gymnastics, at ito ay nagpasaya sa maraming netizens. Ipinost sa parehong TikTok at Instagram ng kanyang kasintahan na si Chloe Anjeleigh San Jose. Sa video, ang dalawa ay tila tinawag ang kanilang bansa upang ipahayag na nanalo si Carlos ng ginto sa men's floor exercise noong Sabado, ikatlo ng Agosto.
Uy! Philippines! Philippines! Woo!
Hindi alam ng magkasintahan na mananalo si Caloy ng kanyang pangalawang Olympic gold medal kinabukasan, ikaapat ng Agosto, Linggo. Sa isa pang video, hindi naman mapigilan ni Chloe na sumigaw sa tuwa habang inihayag ng Paris Olympics twenty twenty-four ang makasaysayang pangalawang gintong medalya ng kanyang kasintahan na si Carlos matapos ang kanyang pambihirang pagtatanghal sa men's vault finals event sa Summer Olympics nitong Linggo ng gabi.
And Olympic champion, Carlos Edgar Yulo.
Come on! Mahal! Come on! I'm shaking! Thank you, Lord!
Sa ngayon, nakakuha na ang bansa ng tatlong gintong medalya. Ang una ay napanalunan ng weightlifter na si Hidilyn Diaz noong twenty twenty Tokyo Olympics, at ang dalawa pang iba ay napanalunan kamakailan lang ni Carlos sa twenty twenty-four Paris Olympics.